Concert amplifier, Lodi, pero 602 siya. May Bluetooth, may SD card, tsaka flash drive. Ayan o. Yan yung harapan niya, all in na yan. Halos walang kaibahan, ito lang yung mga nadagdag. Dati, Lodi, noong araw, pagka ganyang klase na concert, hindi na tayo bumibili ng ganyan. Inaayawan natin kasi alam natin fake, mga ganyan. Basta ang gusto lang natin sa videoke dati, kasi ito lang yung nangingibabaw, Lodi, nung araw eh. Mga Sakura, concert, amplifier ng videoke nung araw. Basta yan lang yung <laughs> sikat na sikat nun. Pagka hindi siya 502 A, class A, ayaw na natin bilhin nung araw kasi nga fake. Pero ngayon, laganap na yan. Yan, sa mga bagong labas na videoke, yan yung mga ginagamit. Concert kuno, ayan, oh, tampered. Bago pa to. Kung makikita mo dito, may warranty seal pa yan. Ayan, oh. Ayan, hindi ko nga sana tatanggapin kasi nga sabi ko sa owner baka meron pa siyang warranty, pero tapos na daw. Inabot na daw ng 6 months tapos nasira na siya. Dito naman tayo sa likod, makikita dito, ayan oh, 2024 FT Star. Ayan. Noong nakaraan lang to siguro. Ayan. Main, surround, ayan. Yan lang. Normal lang, halos parehas lang. Same yan. Yung mga ganitong type na amplifier ay pare-parehas lang naman yan eh. Bubuksan ko to ah. Check natin. Ang problema kasi niya, noong una, patay sindi pa naman. Tapos, bandang huli, nabes. Ayaw na niyang tumugtog. Bali, ang duda ko dito, Lodi. Yung traditional kasi na videoke natin dito, Lods. Yung sa may speaker selection niya, ayan. Yung A, B, tsaka A plus B. Kung halimbawa nagkakaroon ng problema na ganyan, kahit select ka ng select dito, ay walang audio. Kung minsan ang ginagawa natin, yung maraming wire dito, kinakat natin para pagdikitin natin lahat yon, para lahat na ay A tsaka B. Ibig sabihin, ito active, ito active din. Yun yung ginagawa natin kung minsan dito. Alam na mga technician yan, yung ibang version ng, iba kasing version to eh, na 502. Ayan o. Ito kasi ay gumagamit na siya ng 12 volts. Ayan. Ayan. Ito yung selection na niya. Andito yung B plus. Ayan o. Ayan. Tapos ito yung selection na niya para doon sa dalawang relay na yan. Kung isinelect mo to ng A, ayan, yung isang relay lang ang magko-contact. Pagka sinelect mo naman ng B, for example, ay magka-cut off tong isang relay at ito naman ang gagana. Kaya ito inactive, ito active. Alin lang sa dalawa na yan, active, inactive, mga ganyan.
Sa bawat per channel. Okay? Dalawang channel lang naman yan eh. Ang ginawa lang nilang apat yan. Para syempre sa mga maraming speaker, di marami silang mga gamit. Kaya lang, pagka ginamit mo lahat tong apat na yan at pinagsabay-sabay mo, yung A tsaka B ay ginamit mo, tapos apat din yung speaker mo, lahat na ang output mo na dyan ay 4 ohms na. Pero kung ito lang ang gagamitin mo, dalawang speaker ka lang, left and right, 8 ohms ka. Pero kung yung left and right na yan ay kada isang channel ay dalawang speaker ang ginamit mo, 4 ohms. Kada isang channel din, dalawang speaker ginamit mo, 4 ohms din na tig 8 ohms. Pagka pinagsama mo kasi yung dalawang 8 ohms, nagiging 4 ohms yan. Okay? Kaya kung minsan dito, Lodi, nakikita nyo dito sa sulat niya, ito wala kasi eh. Ayan. Subukan natin mag-tap dito para tumunog. Dito. Tatap natin tong dalawa na to. O itong isa muna, tsaka dito. Gilid-gilid lang. Jumper lang yan, Lodi. Ibig sabihin kasi nito, nagloko siguro to. O kanyang selector. Ayan. Subukan natin. Tumutugtog ngayon, Lodi. Tumutugtog ngayon yung Lodi kasi nga meron tayong USB na ikinabit dito. Ayan. Naka-USB siya.
Long ago, there's a calm before the storm. I know.
Bali, wala namang problema, Lodi, kahit itap natin tong dalawa na to kasi nga control lang naman yan. Bali, binaypass lang natin. Ang binaypass natin, stay. Bali, ang binaypass natin ay yung switch lang ito. Yung ibang troubleshooting, Lodi, pwede ito. Pero sa iba naman, pagka nagkaroon na ng problema dito banda, ayan. Yan yung mga resistor na yan dito, na nagbibigay ng supply dito sa relay. Kung minsan kahit jumper mo dito ay walang mangyayari. Ayan. Kaya kung minsan, dumedepende pa rin tayo sa paggawa dito. Ayan o. Ginagawa natin to. Nagpapalit tayo ng IC dito o transistor dito, dito rin. Okay. Ngayon, itatap lang natin to.
I wanna know, have you ever?